Kanilang uh, pinaka-pinuno ng samahan upang uh, mabigyan tayo ng konting uh, paliwanag regarding dun sa kanilang pagbisita sa atin sa umagang ito. Uh, kasama natin ngayon ang uh, Miss, si Mister Crisanto Cuevas. Sir, pwede mo ba kayo maimbitahan sa harapan?
Uh, maraming salamat po, Vice Gov, at sa lahat po ng bumubuo ng Sangguniang Panlalawigan. Ako po si Master Crisanto Cuevas ng Global Sikaran Federation, founder po ni Grandmaster Harry Osot Manaag na presidente po ng uh, Rizal Province. So ako po ang uh, pinuno ng um, club sa Tanay, ang Tanay Sikaran Martial Arts. At uh, kami po ay nagkaroon ng, uh, ng regional uh, tournament na ginanap po sa Cebu noong July twenty-seven na dinaluhan po ng um, labing isang probinsya. At uh, miski po uh, nagbabagyo at marami na delay sa aming mga tao, ay ang Tanay po ang tinanghal na Grand Champion. Nakakuha po ang uh, Tanay ng uh, sixteen gold, eleven silver, and nine, uh, nine, uh, nine bronze. Ang pumangalawa po ay ang Pasig. Ang Pasig po ay nakakuha lang po ng anim na gold. Pumangatlo po ang Kalibo Aklan at pang-apat po ang Angono. So, uh, iniharap ko po sa inyo ang uh, ilang mga bata dahil yung pong ibang mga bata po nasa school, sila po ay panghapon po ata kaya kasama namin. Ang Team Tanay Sikaran po, nandiyan po sa likod.
Congratulations.
Kami po ay uh, lubos na nagpapasalamat sa inyo at kami po ay uh, naimbitahan sa dito po sa Kapitolyo. At uh, kami po ay uh, talagang uh, nagpapasalamat at nakasuporta po lagi ang Rizal Province sa aming mga proyekto. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Any questions from the floor, no? Uh, ano, anong, eh, anong event to? Anong event?
Uh, ito po ay regional uh, tournament ng uh, Global Sikaran Federation para po makuha namin yung requirements ng uh, Palarong Pambansa. So kailangan po kami magkaroon ng apat na region. So kasi po pagka po kami nagpapatournament, lagi po Metro Manila at saka Region four A. So inactive po namin ang Cebu at uh, sa October po Kalibo Aklan and January Masbate po. So nakuha na po natin yung limang uh, requirements ng DepEd para makapasok po tayo sa Manila.
Ah, okay. So, ibig sabihin, itong sinalihan nyo, part ng mother unit, mother nyo.
Opo, mother.
Kasi Global Sikaran kayo, Tanay.
Opo.
So, may Global Sikaran, Philippines.
Philippines.
So, kaya hindi, kasi kung pag pinag-usapan natin Sikaran, alam naman natin. Di ba? Sa Baras na nagsimula. So, Hindi kasali ang Sikaran, mga taga-Baras na Sikaran.
Ah, kasali po, ang problema po ay pondo po kasi malaki po yung gastusin.
Ano yun, nandiyan naman si Bukal na <laughs> kaya-kaya sagutin ni Bukal ng hektar yan. <laughs>
May, meron pong participant ang, ang Baras.
Ang Baras.
Uh, meron po yung so, ano, bali ano po, meron po eight thirty uh, probinsya.
Okay. Okay.
So bali labing isa lang po yung naka naka uh, due to the
Ah, thirty provinces na may global Sikaran.
opo, opo, opo.
Okay. thirty provinces.
So, inaano po namin yung requirements para po tayo makapasok sa regional ng Palarong Pambansa.
Okay.
Salamat po.
Thank you, thank you. Okay. Any more questions from the floor? Tanong? Pwede, board member uh, Sexton. Ang tatay niya Sikaran, sa Rizal.
Uh, magandang umaga po muli sa ating lahat. Napakagandang pagkakataon na tayo ay uh, biniyayaan ngayong araw na to na kaharap natin ang ating Vice Governor na ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. And luckily, narito rin po kayo bilang uh, isang sikaran sa ating uh, bayan ng uh, sa lalawigan ng Rizal, sa pangunguna ni Grandmaster Osias Banaag. Kilala ko po yun, si Ari Osias at kamag-anak ko po siya. Magaganda po ang layunin ng Sikaran. Nagkakataon lamang po na hindi maipaliwanag kung bakit hindi yata kayo nagkakaroon ng unity. Ang ibig sabihin, kanya-kanya kayong platform. Iba yung kay Osias, iba yung kay Jeff Banaag, iba rin yung kay Militon Geronimo. Iba rin po yung kay Jimmy. Apat na faction na ata kayo o lima. Matagal na pong wino-work out ng pamahalaang bayan nung konsyal pa ako, kahit si Mayor Billy, wino-work out namin up to hanggang sa ngayon, pati na rin po ang ating pinakamamahal na kinatawan ng ikalawang distrito, na katawan ni Congressman Dino, na masama sana ang Sikaran sa Philippine Olympic Committee na maging tunay na laro para matuloy-tuloy ang pag-unlad dahil iyan po ay sa Rizal nanggaling. At sino naman po ba ang isang elected na katulad po ni Governor na walang hinahangad kundi para sa kabutihan ng mga Rizaleño? Sana po, gusto ko po iparating sa inyong Grandmaster o sa Grandmaster man ng ibang faction ng Sikaran. Magsama-sama na po kayo. Huwag po kayo magpataasan. Ang mahalaga, i-uplift natin ang mga bata na narito.
At parang lalong umunlad ang sikaran sa lalawigan ng Rizal. At alam ko po naman, ang ating mahal na Governor, Vice Governor, at sampu ng aking mga kasamahan sa Sangguniang Panlalawigan, bubuhatin natin kasama ang local government unit. Yun lamang po, maraming salamat.
Maraming salamat, Brother Nestor. No? Ta- tama po yung uh, banggit ni Bukal Nestor, no? Uh, kung nilalabi natin na maging part ng uh, uh, competition, no? Actually, alam ko sa DepEd, linapit na yan, eh, no? Regional, provincial, regional, national, no? At eh, binanggit pa siya P O C, ah, Olympics. Eh, yun nga ang question, paano ma-approve kung hindi parang hindi nga daw united, no? Siguro mas maganda talaga kung nagkakaisa, no? Iba't ibang samahan ng sikaran dito sa ating lalawigan. No? May point naman po si Bukal Nestor. Ano po?
Ah,
So, pwede pag-isipan, ano po?
ah, bigyan ko po ng tugon si Bukal Ropes. So ang uh, Global Sikaran po ay nakipag-ugnayan na po sa World Sikaran. Ah, last year po, ah, kasama po ako sa meeting sa U S po namin ginanap. At uh, una at pangalawang meeting ay okay na po, ay nagkasundo na po. Pero nangyari po ay bumitaw po ang, ang World Sikaran. Pero nandito po ako, uh, gaya po ng nabanggit ko si, Bukal, uh, si Congressman Dino, may pagharap po kami sa August ten. At kung ano po ang gusto ng tatlong paksyon, ay payag po kami. Kami po ay willing makipagkaisa para sa mga kabataan po. Yun po ang, sana po matulungan niyo po kami kay Sir Jimmy at saka kay Melton na talaga pong pag-isahin na po ang Sikaran. Yun lang po ang uh, gusto namin. Salamat po.
Salamat. So, again, congratulations. Wala nang tanong. Wala nang tanong. So, congratulations. No? Maraming salamat, no, sa pagbisita nyo. No? Hindi naman namin alam na pupunta kayo eh. Uh, biglaan. <laughs> Biglaan. So, congratulations. No? Congratulations. Papapi